Napatay ni Jinwoo ang Demon King Baron at ngayon siya ay may tatlong bagay na para gumawa ng elixir ng buhay. Para gawin ito dapat mataas ang antas ng talino ni Jinwoo, ngunit si Jinwoo ay nag-level up lang ng kanyang lakas at bilis. Sinabi pa din ni Jinwoo sa sistema na gawin ang elixir ng buhay. Ang proseso ay natapos sa maikling oras at nakakuha ng 6 na bote ng elixir ng buhay si Jinwoo. Ang elixir ng buhay ay isang gamot na nagpapagaling ng lahat ng sakit sa pamamagitan ng pag-inom. Nais ni Jinwoo pagalingin ang kanyang ina gamit ito na nasa ospital sa loob ng huling 4 na taon dahil sa sakit na tinatawag na Eternal Slumber. Pagkatapos, dinadala ni Eren ang katawan ng puting dragon dito. Nang makita siya ni Jinwoo, pinuri siya nito dahil sa ginawa niyang katalinuhan dahil ang puting dragon ay isang creature at hindi demonyo kaya maaaring kunin ni Jinwoo ang anino ng dragon na ito. Tinawag niya ito na Arise, at ang dragon na ito ay naging bahagi rin ng Shadow Army ni Jinwoo. Sinabi ng sistema sa kanya na bigyan ito ng pangalan kaya pinangalanan ito ni Jinwoo na Kaisel. Sinabi niya na sa pagsakay dito ay makakarating sila sa bahay agad at maaari silang pumunta sa palasyo at magparty, pero gusto ni Jinwoo umalis dito kaagad para mapagaling niyang mabilis ang kanyang ina, at aabutin ng maraming oras kung babalik siya sa pamamagitan ng paglalakad. Pagkatapos, nakita ni Jinwoo na nakakuha siya ng runestone bilang gantimpala kung saan nakakuha siya ng bagong kapangyarihan na tinatawag na Shadow Exchange na ibig sabihin ay maaari siyang magpalit ng lugar sa alinman sa kanyang mga sundalong anino. Sinabi ni Jinwoo kay ESIL na umuwing mag-isa dahil wala na siyang oras, kung siya ay mapalad magkikita silang muli. Pagkasabi nito, nawala si Jinwoo mula dito. May gusto pang sabihin si Isel pero umalis na si Jinwoo at isang sundalong anino ang pumalit sa kanyang lugar. Siya ang parehong sundalo na iniwan ni Jinwoo upang bantayan ang kanyang lugar at si Jinwoo ay nagteleport sa kanyang lugar kapalit nito. Upang magamit muli ang kanyang kapangyarihan, kailangan niyang maghintay ng 3 oras. Kaya tinawag ni Jinwoo ang kanyang dragon na si Kaisel at sumakay siya rito patungo sa ospital. Samantala, si Gan ay gumagawa ng plano para sa misyon sa Jeju Island. Gagamitin ng mga tao ang kapangyarihang mahika ng mga hunter upang paghiwalayin ang mga langgam mula sa kanilang reyna. Pagkatapos nito, gagamit sila ng mga radio waves upang hindi makapag-usap ang mga langgam sa isa't isa. Pagkatapos, papasok ang ibang koponan sa pugad at papatayin ang reyna ng langgam. Hindi nila alam kung gagana ang ideya ng radio waves o hindi. Kung may mali, pinlano nilang tumakas mula roon. Ngayon, kailangan lang nilang ipadala ang mga hunter sa isla. Tinanong ni Dan Andy si Jin El kung nakipag-ugnayan na siya kay Jinwoo. Sabi ni Jin El, hindi pa. Nakita natin si Beck na kumakain ng hapunan kasama ang kanyang matagal ng kaibigan na si Min Bango, isang S-rank healer at isa sa mga hunter sa mundo na nagretiro sa murang edad.
Sinabi ni B na babalik ba talaga si Beck sa islang iyon, habang nakita niya si Yak na namatay doon mismo sa kanyang harapan, na kanilang pangatlong kaibigan. Sinabi ni Beck na, kaya nga kailangan kong pumunta. Kung dumating ang mga langgam dito, magiging pareho ang buong bansa. Tinanong ni Vang, kailan ka pa naging makabayan? Sinabi ni Beck, anuman ang dahilan, kailangan mong pumunta. Sinabi ni Vang, kung gusto mo akong isama, hinding-hindi ako pupunta. Sinabi ni Beck na pumunta lang siya para magpaalam dahil hindi nila alam kung magkikita pa silang muli. Sinabi ni Bong na naghahanda siya para sa isang trabaho sa gobyerno, ayaw niyang makakita ng kahit anong karahasan, kaya siya nagretiro bilang hunter. Gusto niyang mamuhay ng normal sa pamamagitan ng pagtatrabaho sa gobyerno. Naisip ni Beck na tama siya, ang mga hunter lang ang hindi normal. Pero hindi pa siya nakakita ng hunter na hindi gusto ang pakikipaglaban. Ang pakikipaglaban sa mga halimaw ay naging bahagi na ng kanilang buhay. May ilang tao ring nag-e-enjoy dito. Hindi ba ang kondisyong ito ay kinakailangan para sa paggising? Matapos nito, nagbiro silang dalawa ng kaunti. Si Jinwoo ay dumating sa ospital at nakita niyang may mga bakas ng paso sa leeg ng kanyang ina, na talagang nangyari dahil kay Jinwoo. Pero hindi niya sinermonan si Jinwoo. Iniisip ngayon ni Jinwoo kung gagamitin niya ang elixir ng buhay o hindi. Hindi niya alam kung ano ang mangyayari rito pero ipinakita na ng sistema kay Jinwoo ang maraming himala. Siya mismo ay naging isang hunter mula sa rank hunter patungo sa S-rank hunter. Kaya may tiwala si Jinwoo sa sistema. Ngayon, kinuha niya ang bote ng elixir ng buhay at ibinigay ito sa kanyang ina. Matapos nito, nagsimula ng gumana ang gamot at unti-unting gumaling ang kanyang ina. Sa katunayan, pati ang marka ng paso sa leeg ng kanyang ina ay nawala. Sinabi ni Jinwoo sa kanya na gumising dahil sa lahat ng hirap na kanyang pinagdaanan. Sa ngayon, ginawa niya lang ito para iligtas ang kanyang ina. Sa kabilang banda, si Jenna ay hindi kailanman nakaramdam ng paggawa ng kahit ano ngayong araw at may buong buwan sa kalangitan. Pagkalipas ng kaunti, binuksan ni Jenna ang kanyang mga mata at nakita na ang kanyang ina ay nagising. Nakilala niya si Jinwoo at tinanong siya kung gaano siya katagal natutulog at kung kamusta si Jenna. Sinabi ni Jinwoo sa kanya na natulog siya ng 4 na taon at si Jenna ay maayos. Sinabi niya kay Jinwoo na siya ay lumaki ngunit siya rin ay nasaktan, tiyak na nagtrabaho siya ng napakahirap. Umiyak si Jinwoo at sinabi na siya ay maayos at tumulo ang kanyang mga luha mula sa kanyang mga mata. Kinabukasan, natuklasan ng mga doktor na ang pasyenteng natutulog ng walang hanggan ay nagkamalay na. Hindi sila makapaniwala sa kanilang narinig. Dumating din si Jenna doon at nang makita niyang maayos ang kanyang ina, niyakap niya ito habang umiiyak.
Iniisip ni Jin Woo na ang lahat ng pagsisikap na ito ay nagbunga na at nakuha na niya ang tunay na gantimpala. Samantala, si Gon Hee ay tumawag ng isang press conference at sinabi sa lahat na ang Hunter Association ay magsasagawa ng ika-4 na Jeju Island Raid Mission. Hindi lamang ang mga S-rank hunters ng ating bansa ang lalahok sa misyong ito, kundi pati na rin ang 10 S-rank hunters mula sa Japan ay darating. Ang mga hunters na may mas mababang ranggo ay sasali rin sa misyong ito bilang suporta, at sa pagkakataong ito, siguradong lilinisin natin ang mga langgam. Matapos makita ang balitang ito, naalala ni Bang kung paano siya at si Yunsok ay natakot pumunta sa Jeju Island, ngunit sinabi ni Yanek na ang mga hindi maaaring lumaban ay dapat mas matakot, kaya tayo lamang ang maaaring gumawa ng trabahong ito. Kung hindi, ang bansang ito ay magiging isang pugad ng langgam. Pagkatapos, nagsalita si Bang habang natutulog, kukunin ko ang mga langgam na iyon, dudurugin kita gamit ang aking mga kamay. Gayunpaman, maaaring gusto ring sumali ni Bian sa misyon. Dinala nina Jinwoo at Gina ang kanilang ina pauwi, naganap ng nagkakalat dahil nawala si Jinwoo. Simula noon, hindi na nilinis ni Gina ang bahay. Ngayon, silang tatlo ay nagsimulang linisin ang bahay ng magkasama. Nakita ni Jinwoo ang bahay nila bago, at siya ay napakasaya. Ngunit hindi niya alam kung bakit parang may kakaiba, na parang may linyang nalampasan siya na hindi dapat. Tinanong ng kanyang ina, si Kong, si Jinwoo kung may balita ba siya tungkol sa kanyang ama, at nalaman din niyang si Jinwoo ay naging isang Go-rank hunter. Ikinatuwa niya ito dahil ang kanyang ama ay isang bumbero noon, at pagkatapos ay naging isang hunter. Dati siyang nagel iligtas ng mga buhay. Dahil dito, pinakasalan siya ni Kel. At si Jinwoo ay kumakanta tungkol sa kanyang ama. Sinabi ni Gina na gusto niyang maging isang doktor upang makapagliligtas din ng buhay ng mga tao. Sinabi ni Chung na, kaya mo rin ang iyong ama. Pagkatapos, nakatanggap ng tawag si Jinwoo mula sa asosasyon. Matapos ang press conference, may isang lalaking nagngangalang Thomas Ander ang pumunta upang makipagkita sa kanya. Siya ay isang pambansang antas na S-rank hunter. Ang mga pambansang antas na hunters ay bahagyang mas malakas kaysa sa mga ordinaryong S-rank hunters, at sila ay kasing lakas ng militar ng isang bansa ng mag-isa. Hindi alam kung ano ang pakay niya sa kanilang bansa. Tinanong ni Gon-hee kung nakipag-ugnayan na ba sila kay Jinwoo. Sinabi ni Ginel na nakipag-usap na siya at parating na siya. Sinabi ni Gani kay Jinwoo na sa loob ng 4 na araw ay pupunta sila sa isang raid mission, at gusto niyang si Jinwoo ay maging bahagi rin ng misyon upang mag-level up. May magandang pagkakataon si Jinwoo, ngunit ngayong napagaling na niya ang kanyang ina, wala na siyang motibasyon upang lumaban. Pagkatapos naramdaman niya ang makapangyarihan mana, sinabi ni Ney na ang mga S-rank hunters ay nagiinit sa gym, dapat kang pumunta at tingnan. Nakita natin na si Bake at si Hunter Mo ay naglalaban sa isa't isa. Si Hunter Med ay isang sikat na S-rank hunter. Sinabi ni G na ang mana wave na iyon ay dapat na nanggaling dito.
Ang mga S-rank hunters ay minsan magkakasama. Nakita ni Jimo na natatalo si Baek, kung saan sinabi ni Troy na kung pumasok si Beck sa tunay niyang anyo, magiging problema ito para kay Hunter Med dahil sa buong lakas si Baek ay nagiging isang halimaw. Samantala, ang mga hunters ng ibang mga guild ay naroon din, tulad ng Night Guild at Ten Hunters ng Japan na dumating din dito kasama ang Guild Master Gu. May isang babaeng nagtanong kung sino siya, kaya sinabi ni Hanhan na siya si Jinwoo na kamakailan ay naging isang S-rank hunter. Sinabi ni Gu na tiyak na siya ay isang assassin-type hunter, kung saan sinabi ni Hanoa na hindi, siya ay isang magician, na hindi katulad ni Goa. Nakita rin ni Chen na dumating si Jinwoo at nagsimulang amuyin dito habang pinapanood sina B at Mina naglalaban. Sinabi ni Hanoa na ang mga taong ito ay ang S-rank ng bansang ito, sila ay napakahina. Palagi niyang nakikita si Gu na lumalaban kaya marahil iyon ang dahilan kung bakit inisip ni Hanoa na mahina ang iba. Ito ay narinig ng Guildmaster ng Meat Guild na ang pangalan ay Django. Sinabi ni Juan na ang pangalang ito ay hindi pa niya narinig, kung saan sinabi ng katulong ni Django na hindi siya S-rank, siya ay A-rank hunter, marahil kaya hindi pa niya narinig. Pero ang ating guild ay nasa top 5 din ng bansa. Sinabi ni Goto na dapat tayong lahat ay maglaro ng isang friendly match kung saan tanging ang S-rank hunters lang ang tatakbo. Sinabi ni Ne na ito ay isang magandang ideya, pero ang magician at ibang hunters ay hindi makakasali dito, na ibig sabihin, ang mga lumalabang hunters lang ang maaaring lumahok. Sinabi ni Beck na kung sino man ang matamba ay matatalo, at sa laban na ito ay lalaban tayo bilang isang team dahil ganito rin ang mangyayari sa isla. Pumayag si Goto. Ngayon, si Hunter Changing, Hunter Baek, Hunter Lim, at Hunter May ay nasa isang koponan, at sa kabilang koponan naman ay ang mga hunters ng Japan, Tuata, Kumono, at Hino. Ngayon nagsimula na ang kanilang laban. Salamat sa panunood. Kung gusto nyo pa ng ganitong content, comment nyo lang, like and subscribe na din kayo mga lods.